Welcome to Palayan City. Ito na yung pagdarausan ng starting line ng ating Larga Pilipinas 2025. Natayo na nila. At ito ang Plaza Concepcion, Palayan City. Ayan.
Tara, kape tayo doon.
Yun.
Sa mga kalahok sa ating Solid North Larga Pilipinas People's Race, hatid ng Smart Communications, Red Dynasty Seafood and Hot Pot Restaurant at Smart Sports. Narito na ang ruta ng apat na stages na inyong lalaruan. Stage 1, 90 kilometer Guimba to Guimba Mass Start. Magsisimula ito sa Guimba Municipal
Okay mga RAPZAH, good morning. Andito na tayo sa may City of Palayan, sa venue ng Larga Pilipinas Palayan Race. So ito na yung stage 4. Yeah, stage 4, August 8, 2025. So wala pang ganang mga tao, pero nakapag-ready na yung Larga Pilipinas staff. Maaga silang nakapag-prepare kagad ng mga race bits, nakalatag na ron, tsaka yung mga waiver, i-claimin na lang. At inasikaso yung mga staff, sino man yung darating na mga kukuha ng mga race bits. And ilan nilang mga player na ang nandito at nag-aalmusal na. At ang mga kapalisan ay naka-antabay din. Kompleto na sila. So, abangan na lang natin ang umpisa ng karera mamaya.
Matira matibay, patay kung patay, sa lahat iaalay, lahat ibibigay, lakas at tapang, masusubukan na, itaas ang kamao, handa ka na ba? Bakbakan na! Wala akong uurungan, bakbakan na! Ang hari ng suntukan, bakbakan na! Itutumba kita, bakbakan na! Susuko ka ba?
Okay mga RAPZAH, <laughs> dito na ako sa finish line. <laughs> Ano, natapos ko din. Sayang yung laban ko talaga ngayon. No? Ganda ng Ganda ng ano eh, laro ko eh. Ako nasa unahan eh. Ako na tumatrangko eh. Inaantay ko na lang na mag ano kami, mag speed, anong tawag yun? Mag sprinter kami. <laughs> Oo. Rematehan. Yun na lang naantay ko eh. Pero nasa Talavera pa lang pala kami noon. Wala pa sa Rizal. Nung nalaman kong papunta pala <laughs> ng Rizal, nahabol ko. Oo. Naabutan ko eh. Naabutan ko. Tapos, nandun na ako sa may pangalawang road bike. Hindi ko na makakita tuloy yung mga taga Cavite. <laughs> Hindi ko alam kung nasan sila. <clears throat> Maalas naman. Ayan. Naulit uli. Yung ganun na ganun yung nangyari dati. Tapos naulit lang uli. Same. Parehong-pareho. Parang replay katulad sa Guimba. Yung nangyari sa Guimba, parehong-pareho din. Same din. Kaya nakakainis. Tapos pag wala na rito, punta na tayo ng Cabanatuan. Biyahe na. Okay. Hanapin lang natin mga Cavite.
Bakbakan na! Matira matibay, patay kung patay, sa lahat iaalay, lahat ibibigay, lakas at tapang.
Sa kasagsagan ng laban, nalaglag yung dalawang water bottle ko. Hindi ko sila maiwan kasi merong laman na importante. Hindi ako makakauwi pagka wala akong ilaw, walang taillight, walang pang-recharge. Kaya napilitan akong balikan. Pero nasa Talavera pa lang naman yung race, nasa bridge. Kaya advice din ng mga nakasama ko, mga nakasabay ko, pwede pang balikan at kaya pang habulin. Ginawa ko lahat, tapos pinilit kong habulin yung group ko.
Pero ang naabutan ko lang hanggang group ng ano, yung road bike ng mga sumunod sa amin sa 4049 at 4049 corporate. Ang sumunod doon yung 50 to 60 na road bike. Tapos nalagpasan ko rin yung Fat Boys tsaka yung mga babae. Tapos, pero pagdating doon sa may matatanda, hindi na ako nakalusot. Ayaw akong palusutin. <laughs> Ini-iskrinan ako eh. Hindi ako makalusot. Buti pa yung mga babae, nagbigay ng support. Tsaka yung mga ibang group na nasa likuran. Sabi nila, di ba yun yung nalaglagan ng water bottle? Nakahabol. Pagdating ko sa Rizal, nakahabol ako. Doon ko na sila naabutan eh. Yung papasok ng Rizal. Eh, akyatan sa Rizal eh. Sa susunod, hindi na ako magdadala ng ganito. Hindi ko na gagawin yung setup na ganito. Learn to my experience. Ako pa man din yung ano, nagtatrangko kanina. Tsaka yung Kastale. Dalawa kami nasa unahan eh. Nagpapalitan lang kami. Nabaltog kasi yung ano, merong lubak. Nung napadaan doon yung gulong ko, tumalbog <laughs> yung dalawang water bottle. Yung isa nasira ng tuluyan. Kasi ito hindi. Eh, ito yung medyo malambot. Pero yung isa bago. Bagong bili ko lang yan. Kaya nanghihinayang ako. Kasi lahat kami sabay-sabay nung sa batch namin. Wala pang kumakalas. Pero dumidistansya kami. Kami yung parang lumalayo. Kasi nasa likod lang kami ng ano eh, marshal eh. Yung nasa motor. Tapos kasunod namin yung peloton namin. Alam ko hindi pa pagod yung mga yan kasi nasa ano pa lang eh. Talavera yung ano eh. Talver ba yan? Papasok pa lang ng ano eh, ng Rizal. Andun pa lang. Eh doon ko na nakita sa Rizal yung mga kumalas. Yung iba hindi na kinaya. Kaya nagpaiwan na. Yan. At least tinapos ko yung laban. Nakarating ako ng finish line. Alam kong maling-mali yung ginawa ko kanina. Bakit binalikan ko pa? Nagdadalawang isip na ako kung babalikan ko o hindi. Dapat pala hindi ko na binalikan. Kasi sumakay lang naman din ako ng bus.
Dapat hinayaan ko na lang. Ang laman lang naman nun, ano eh, mechanical tool, interior sa gulong, tapos USB tatlo, isang charger, tapos ano ba? Yung taillight, isang taillight. Yun. Yun lang ang laman nun. Kaya nanghinayang din ako. Dapat pala hindi ko na lang binalikan. Sayang din. So learn to experience mga guys. Pagdating sa laban, huwag na kayo mag-set up ng gano'n. Yung ginawa ko. Pangit eh. Wala kasi akong kasama. Ako lang mag-isa. Dumaan, nakarating ako ng Palayan City, ng Nueva Ecija. Nang ako lang mag-isa. Hindi ko nakasama yung mga kinuha kong marshal. Wala sila eh. May kinuha ko apat. Siya nga pala. Pangalawang beses na nga pala nangyayari sa akin yan. Pangalawang beses na. Ito yung pangalawa. Yung dati, yung bago ko lumipad papuntang Kuwait, bago ako mag-abroad, nagkaroon ng dry run ng Larga Pilipinas. Nagkaroon kami ng laban. Iniikot. Nakita ko na ito lahat dati. Kaya sabi ko, umuulit. Kahit dun sa Guimba, umuulit. Yan, tapos na yung katatapos lang ng Larga Pilipinas sa Palawan. Okay. Lumagpas tayo dyan sa finish line. Okay, nasa La Union na ako. Rosario, La Union.
Good morning mga karapsa. Ito si Rapsa. Natangkaso. <laughs> Natuluyan ako nung nanggaling ako sa Larga Pilipinas sa Nueva Ecija, sa Palayan City, sa finale. Jesus Christ. At least, na-experience ko pa rin na maging siklista, <laughs> na makasali ng karera. Sana meron pang mga pagkakataon na magawa ko naman yung pangarap ko nung bata pa ako. Bata pa lang ako, nagbe-bike na kami ng BMX. Kasama ko sila Makoy.
Mga Filipino-Chinese na ngayon ay mga amo ko <laughs> sa trabaho. Mga kababata ko yan sa Suarezville, sa Pasig. Oo, bata pa lang kami, mahilig na kami magbike. Ikot-ikot kami nila Makoy sa Greenwoods, sa Pinagbuhatan, hanggang sa makarating kami ng Rainforest, tapos babalik ng Pinagbuhatan, ng Palatiw, tapos Pinagbuhatan, tapos balik na ng Suarez. <laughs> Yun ang ginagawa namin nung bata kami. Hindi pa alam ng family ni Makoy na <laughs> naggagala yan. <laughs> Kami kasama, puro mga 7 Ananias Street, puro mga Ananias Street tsaka Marcelo Street, yung magkakatropa. Oo, sa basketball, sa biking. <laughs> Oo. Si Makoy yung inaalalayan ko lagi. Kasi sabi ni nanay, pagka yan ang kasama, sabi niya, huwag iiwan ha. Sabi ko, oh, baka mamaya pagalitan tayo. Sabi ko, kasi sumasama. Eh, hindi naman namin sinasama yan. Siya lang yung makulit. <laughs> Pero siyempre, kababata, di ba? Gusto rin namin maging masaya siya. Siyempre, dala na ng ano, ugaling kabataan, di ba? Tropa, di ba? <laughs> Siyempre, kababata, sasamahan mo, di ba? Oo, papayagan mo sumama. Eh, bata pa naman kami ng mga yun. Yung mga panahon na yun. Di ba? <laughs> Hindi ko makalimutan yun. Na bata pa lang kami, nagbabiking na kami. <laughs> Kaya, I miss you, Makoy, sir. Tsaka sila, sir. <clears throat> Isa nga pala, no? Doon sa Larga Pilipinas may nakita ako eh. Oo. Nakalimutan ko yung pangalan. Oo, nakalimutan ko. Doon sa may lugawan, oo, kumain ako. Oo. Binabati kita, sir. <laughs> Hindi ko nakalimutan yung sinabi mo sa akin. <laughs> Tsaka yung sasabayan ko pa uwi. Maraming salamat, sir. Maraming salamat pa rin sa lahat ng mga in-advise mo. Nung nasa Kuwait ako, pinag-isipan ko <laughs> lahat yan. Hindi ko inisantabi yan. Sir, maraming salamat. Ngayon, ang natatandaan ko na lang na susunod na mangyayari, kung nauulit pa rin, kung inuulit niyo pa rin, merong practice na gaganapin doon para sa Matabungkay. Yan lang yung natatandaan ko. Tapos in-invite niyo ako doon na pumunta doon para mag-practice. Titingnan ko kung maulit. Kung i-invite niyo ako ulit. <laughs> Okay. Nandito na lang. Naka 30 minutes na. Ang haba. <laughs> Sige. Thank you, sir. Thank you, mga sir. Thank you sa Larga Pilipinas sa pagbibigay ng chance na makapaglaro. Lalo na kay Snow Badua. Maraming salamat po, sir. Maraming maraming salamat. At sa mga staff ng buong staff ng Larga Pilipinas.
Bakbakan na! Matira matibay, patay kung patay. Sa lahat iaalay, lahat ibibigay. Lakas at tapang, masusubukan na. Itaas ang kamao, handa ka na ba? Bakbakan na! Wala akong uurungan, bakbakan na! Ang hari ng suntukan, bakbakan na! Itutumba kita, bakbakan na! Susuko ka ba? Huwag kang masindak sa aking tingin. Kung saan ka pumalag, doon kita ililibing. Papatulugin o papatapikin, kamandag ko'y sa'yo'y patitikim. Bakbakan na! Wala akong uurungan, bakbakan na! Ang hari ng suntukan, bakbakan na! Itutumba kita, bakbakan na! Susuko ka ba? Wala sa kulay, wala sa yaman, patas ang laban sa bakbakan. Nasa ensayo, nasa estilo, basta't loob mo'y buo. Bakbakan na! Wala akong uurungan, bakbakan na! Akong hari ng suntukan, bakbakan na! Itutumba kita, bakbakan na! Bakbakan na!